Ito ang mura niya, oh. Solar. Yeah. LED solar tabletop lantern. 1,200 pesos lang siya, oh. Solar. Para ka rin may ano, malaking ilaw sa pwede mo siyang ilagay kahit saan. 1,200 lang, oh. Dito rin bag. Pag nag-gym ka or nag-travel. 1,200 pesos lang dito sa Costco. Ano? Yung TV nila, ayan. Ano to? 64.5 inches, oh. 1,800 dollars lang siya. So, nasa ano lang siya. So, yung Samsung nila na 64.5 inches ay 72,000 pesos. Oh. Tapos nagbibenta nag sila dito ng mga ano yung parang insurance plan, protection o oh, 89 dollars din, oh. almost 4,000 almost 4,000 pesos. Ito 5,000 pesos na protection plan. Bilang taon, 4 year. Parang cover siya kung nasisira siya within 4 years. Papalitan nila or i-repair nila. Ito rin, no? 72,000 pesos. 64.5 64. inches, Oh. 65 inches naman to. 44,000 pesos. Samsung. Ano siya? Aba, 64.5 mas mura siya kaysa sa Samsung 36,000 pesos lang siya ayan o no? oh. 65 inches ganito rin to o oh. 44 944 36,000 pesos 65 inches na siya Sony siya oh, Ayan, oh. Sony yung brand Ito Samsung 64.5 inches din 65 inches na bali Ano lang siya 34 10,000 pesos. Ito medyo mura to oh. Samsung oh. 58 inches. 22,000 pesos lang sa pera natin 'no. Oh. 28,000 pesos sa pera natin. 54.5 inches. Ito ang nipis-nipis nyo, oh. Tignan nyo ang nipis, oh. Yun, ang super nipis. Ilang inches kaya to? Ano siya? 92,000 pesos sa pera natin. Yung to, 92,000 to. Ayan. Yung mas maliit. Ayan, yung mas maliit na yan, 92,000 pesos. Ang lipis niyo, oh. Ito rin ang lipis, oh. Ayan, oh. Ang lipis-lipis. LG. Ito naman eh, ano, 150,000 pesos. So, ayan, oh. Ang laki, oh. 150,000 pesos yun sa pera natin. Super laki, no? 150,000 pesos to. Tapos yung mas maliit ng konti. 92,000 pesos. 55 inches, oh. 48,000 pesos sa pera natin 48,000 pesos lang siya 55 inches LG ang lipis nyo oh, tingnan nyo oh. yun oh, ang lipis ang lipis oh napaka nipis na TV tapos ito pala 92,000 pesos 65 inches na LG Yan, oh. 5 inches o. Oh, 92,000 pesos. Ito pala. Yan pala ang 92,000 pesos. 65 inches. Ang lipis nyo o. Oh. Tignan nyo oh. Tapos ito mas malaki. 77 inches. Ano siya, oh. 150 nasa 150,000 pesos siya sa pera natin. Ayun oh. 77 inches LED. Ang dipis, oh, ang ganda oh. Ang dipis niya, oh. Ang ganda. 75 inches LG 80,000 pesos Ang nipis nila oh, ayan oh. Ito 52,000 pesos 75 inches Samsung ito 48,000 pesos LG 75 inches din you no know? pero medyo makapal konti lang naman ang kapal lang kaho ito 28,000 pesos lang sa pera natin 70 inches o oh. LED din siya LCD TV pero hindi ko alam ang brand mukhang hindi popular yung brand Medyo mura itong mga to. Ang mura niyo, UHD 4K TV. Ang brand niya, Hisense. 22,000 pesos lang. 65 inches na siya, oh. 65 inches, 22,000 pesos lang siya. Ano pa siya? UHD 4K. Pwede yung Netflix, YouTube, Prime Video, tsaka Disney, oh. Oh, ito, 58 inches. 16,000 pesos lang, oh. 58 inches. Hisense ang brand. Tapos, UHD 4K na siya, oh. mura niya, no 16,000 pesos lang. 58 inches. 16,000 pesos. O, oh, ang lipis lang niyo, o. Oh. Ito yung mura, 32 inches. Ano lang siya. Wala man siyang 7,000 pesos. Ganyo. High sense din siya. Tapos, HD LED LCD TV siya. Ito, 20,000 pesos. Samsung, 43 inches. Ito rin, 24,000 pesos lang, oh. 50 inches. Samsung siya. Tapos ito, LG. 22,000 pesos. 55 inches. tapos ito 28,000 pesos Samsung 55 inches ito 32 33,000 pesos oh 55 inches Samsung ito drone no oh. ano lang siya 32,000 pesos dito sa Canada. 32,000 pesos plus tax. Mini 3 professional drone bundle. Tatlo daw eh. Tatlo na ba yun? O isa lang? Ito siya oh. Hindi ko alam kung tatlong piraso yun. Drone oh. No? Sabi niya kasi dito mini 3 pro drone bundle. Ibig sabihin tatlo tatlong drone na yon, 32,000 pesos lang. doorbell, oh, makikita mo yung mga pumapasok sa pinto mo, nasa harap ng pinto 8,000 pesos lang oh. Ayan, oh. Yung mga smartwatch dito sa Costco eh, 10,400 10,400 pesos lang siya oh smartwatch ayan, ganyan na yung tsura sample lang to, ayan smart smartwatch ganun din nasa 10,400 pesos lang dito ito naman, Fitbit Charge 5 Tracker 8,000 pesos yung tsuro yun yung may mga headphones dito 8,000 pesos pati yung mga earbuds 8,000 pesos itong mahal na headphone 17,000 pesos sa atin, no? Oh. 17,000 mahigit. Ganyan ang itsura niya, oh. Mahal, no? 17,000 pesos. Ito yata yung sound system, eh. Sound, utama tama. Sound link flex. 6,400 Ito yung party speaker nila. 20,000 pesos. 20,000 pesos party speaker. Ito naman soundbar. 8,600 pesos. 68,000 pesos. Whirlpool no? Sosyal. Meron pang pin pinipindot, 68,000 pesos. Whirlpool na siya. Laki ng... Ayun yung freezer niya, oh. Ito rin. 68,000 pesos din yung stove. Whirlpool din siya. Whirlpool nga ba? Tama, Whirlpool. 68,000 pesos. Ganda niyo, oh. oh siyang lalagyan doon. Pag umuwi ka ng stove dito sa Canada, kailangan mo rin ng ano nila, yung microwave oven na may ano yung parang air pan para sa amoy at usok sa ilalim 17,000 pesos din halos eto 28,000 pesos oh <coughs> LG 28000 pesos. Nakasave siya. Dati siyang 32000 pesos. Or you're gonna buy your own? Okay. I actually don't know where we're going Look at this bridge. Just take a quick look come here. See? I think this is big. But di did you think it's it fits our house? Yeah, but but I mean it's good, right? It's also big, right? It's also LG. It's literally the same size as our other No, this one is bigger than our previous prep. Okay, let's go. Oh, look at this! So cute, dummy. How much? Ah, you know, your personal fridge if you are in an apartment, so cute. Okay, let's go find your kimchi. oh they have bolts 12,000 pesos for a bolt I think this is heavy ah yeah? it's heavy look 12,000 pesos for a bolt wala naman akong ilalagay sa bolt hindi <laughs> na day to day let's go anak so kasama ko yung aking bunso ngayon what's this okay let's go What? Why Ayun na nagbibidyo ako ng anak ko yun? Eh. Do you think this is good, nak? Oh, I like banana. I think banana is good. What do you think? But I'm not eating it, it's only you. Ayan si Bunso. Hindi niya alam binibidyohan ko siya. <laughs> Not. Do you like this? What okay, do you they're they're those You like those? Yeah, way. But you're not eating them, it's only dad. Okay, go. Oh, our cart. Carry it, baby. dollar off. Twenty one. Ito yung paborito ng anak ko. Ito. Twelve dollar. Five pesos na kira natin. Do you like that? Are you sure? Mm How -hmm. about getting on the bottom one? This might be new. Like this okay, eh, see, no, this one. This might be new. Okay, go. Put that back. Put that back, okay. Oh, sure, you eat that, huh? We will... Let's try the sample that I want to taste their banana bread. taste test, to. Oh. Tignan ko, kung sarap nga siya. Mmm. Sarap nga. Kuha ko ng isa. Ayan. Ten dollars four hundred pesos. This is good. It's not too sweet. You like it? Did you like it? It's good, right? Huh? Okay, let's go. naharap namin yung kinchi ito. Yes, yes. Ano din sya? 520 pesos din, no? Ang isa. Isan ito? 480 pesos. tres quesos